How, where, what? Basta sinasabi lang. Sometimes it's the police pegs it about mga 3, 4, yung iba 6, yung iba 10. May isang doktora pa na psychiatrist, 3 million daw ang pinatay ko. Kung ganong 3 million ang pinatay ko, marami, mayaman na ang mga punerarya ngayon. Sa totoo lang, bilyonaryo na yan. But anyway, they would present as the worst of the Philippines is that there's about 10,000 killed. So they come here on lecture on us. Kaya ako, ang bunganga ko, very virulent. <laughs> Na ako. Kasi ganun lang ang turo mo sa kanila. And these are educated people coming from representing Europe, kung ano.